Talakayin natin ang paksang mga karapatan ng babae sa Islam. Ayon sa diksiyonaryo ng Oxford, ang mga karapatan ng kababaihan ay legal, pang-ekonomiya at mga karapatang panlipunan na pantay sa mga kalalakihan. Bago natin tignan ang mga karapatan ng mga babae sa Islam, kailangan nating isantabi ang mga modernong kategorya na pahayag tungkol sa kung paano dapat humantong ang isang buhay sa mga kababaihan. Dapat mong suriin ang iyong talino bago maniwala sa sinasabi ng iba. Dahil maraming beses na ang ating isip ay maaaring maliga. Tulad ng mayroong isang oras kung kailan inisip ng mga dakilang iskolar ng panahong iyon ang ilaw ng buwan ay ang kanyang sariling ilaw. Ngunit ngayon alam natin na ang ilaw ng buwan ay ang masasalamin na ilaw mula sa araw. Katulad nito, kung mailagay mo ang iyong konklusyon sa kung paano ipinakita ng media ang karapatan ng mga kababaihan sa Islam, may posibilidad na maaari mong maramdaman na ang karapatan ng kababaihan sa Islam ay nasupil. Ngayon 20 hanggang 25% ng populasyon sa buong mundo ang mga Muslim. Ang ilang mga lipunang Muslim ay malapit sa mga aral ng Islam, habang ang ilang mga lipunang Muslim ay malayo sa mga aral ng Islam. Kaya't kung ang isang tao ay nais na hatulan ang mga karapatan ng kababaihan sa Islam, hindi nila ito dapat hatulan sa pamamagitan ng pagtingin sa ginagawa ng mga Muslim o kung ano ang ginagawa ng lipunang Muslim. Dapat nila itong hatulan batay sa tunay na mapagkukunan ng Islam. Ang tunay na mapagkukunan ng Islam ay ang Quran at ang authentic Hadith. Ang Quran ay ang huli at huling paghahayag ng Diyos. Ang authentic Hadith ay ang mga aral ng panghuling messenger ng Islam na si Propeta Muhammad. Ngayon, titingnan natin ang karapatan ng kababaihan sa Islam batay sa nabanggit na tunay na mga mapagkukunan. Malawak kong hinati ang paksa ng mga karapatan ng kababaihan sa Islam sa 6 na kategorya. 1. Ang mga karapatang espiritual ng kababaihan sa Islam. 2. Ang mga karapatang pangkabuhayan ng mga babae sa Islam. 3. Ang mga karapatang panlipunan ng mga babae sa Islam. 4. Ang mga karapatang pang-edukasyon ng mga babae sa Islam. 5. Ang mga karapatang legal ng kababaihan sa Islam, at 6. Ang mga karapatang pampulitika ng mga babae sa Islam. Mayroong maraming mga talata sa Quran at sa tunay na hadiths upang ipaliwanag ang mga kategoryang ito ng detalyado. Ngunit upang madali itong maunawaan, susubukan kong ipaliwanag ang bawat kategorya sa isa o higit pang mga talata. Una ay titingnan natin ang mga karapatang espiritual ng mga kababaihan sa Islam. Ang paraiso ay inilaan lamang para sa mga kalalakihan ay isang karaniwang maling kuro-kuro sa mga di-Muslim tungkol sa Islam. Ang maling kuro-kuro na ito ay madaling linilinaw ng mga talata ng Quran. Surah Nisa Kabanata bilang 4 na taludtod bilang 124 na sabi. Kung ang isang lalaki o babae ay may pananampalataya at gumagawa ng mabubuting gawa, sila ay tiyak na papasok sa langit at walang kawalang katarungan ang magagawa sa kanila. Sa pamamagitan ng pagbasa ng talata sa itaas, nalaman natin na ang mga katungkulang espiritual ng kalalakihan at kababaihan sa Islam ay pareho. Kaya't bilang isang babae ang kanyang karapatan upang makapasok sa paraiso sa pamamagitan ng paniniwala sa Allah at paggawa ng mabubuting gawa. Tingnan natin ngayon ang mga karapatang pangkabuhayan ng mga kababaihan sa Islam. Sa Islam ang isang babae ay ligtas sa pananalapi. Bago ang kanyang pag-aasawa, responsibilidad ng ama at ng kanyang kapatid na alagaan siya. Pagkatapos ng kanyang kasal, responsibilidad ng kanyang asawa at ng kanyang anak na alagaan siya. Sa Surah Nisa Kabanata numero 4, talata numero 34 na nabanggit ito. Ang mga kalalakihan ay tagapag-alaga ng mga kababaihan at responsibilidad nilang suportahan sila sa pananalapi. Dagdag dito, Surah Nisa Kabanata bilang 4 na taludtod bilang 4. Sabi ni, ibigay mo sa mga babaeng ikakasal ka, isang regalo bilang regalo. Sa panahon ng kasal, ang babaeng ikakasal ay makakatanggap ng regalo sa anyo ng pera o pag-aari mula sa lalaking ikakasal. Ang pangalan ng regalong ito na ibinigay ng nobyo ay tinatawag na mar. Bukod dito sa Islam pinapayagan ng isang babae na mana. Ang mga detalye nito ay nabanggit sa Surah Nisa Kabanata bilang 4 na taludtod bilang 11 at 12.
At hindi kailangang gastusin ng mga kababaihan ang kanilang bahagi ng minana pangyaman o ang perang kinita nila sa pamilya. Dahil responsibilidad ng mga kalalakihan na alagaan sila sa pananalapi. Sa makatuwid, sa Islam ang mga kababaihan ay ligtas sa pananalapi. Mayroon ding ilang mga patakaran na dapat sundin ng mga kababaihan kung nais niyang kumita ng pera sa pamamagitan ng pagtatrabaho. Ngunit iba ang paksang iyon. Kaya't bilang isang babae karapatan niya ito, upang mabigyan ng tulong pinansyal ng lalaki. Ngayon tingnan natin ang mga karapatang panlipunan ng mga kababaihan sa Islam. Hinahati ko pa ang mga karapatang panlipunan ng mga kababaihan sa Islam sa apat na kategorya. 1. Ang mga karapatan ng anak na babae sa Islam. 2. Ang mga karapatan ng asawa sa Islam. 3. Ang mga karapatan ng ina sa Islam, at 4. Ang mga karapatan ng kapatid na babae sa Islam. Una ay titingnan natin ang mga karapatan ng anak na babae sa Islam. Surah Nal Kabanata bilang 16, talata numero 58 at 59 na sabi. Ang mga nag-iisip na ang kapanganakan ng isang babaeng bata ay isang kahihiyan, o sa mga nag-iisip na pumatay sa kanya, ang kanilang paghuhusga ay masama. Mayroong isang tunay na Hadith sa Sunan Ibn Majah Hadith bilang 3670. Doon sinabi ni Propeta Muhammad, ang sino mang lalaking magtataas ng dalawang anak na babae na may pagmamahal at pagmamahal, ay papasok sa paraiso. Kaya't bilang anak na babae ang kanyang karapatan, mapalaki ng may mabuting pangangalaga at pagmamahal ng kanyang mga magulang. Ngayon, titingnan natin ang mga karapatan ng asawa sa Islam. Ang Surah Nisa Kabanata bilang 4 na talata bilang 21 ang nagsasabi. Ang kasal ay isang sagradong kontrata sa pagitan ng asawa at asawa. At ayon sa Surah Nisa Kabanata bilang 4 na taludtod bilang 19. Ang pahintulot ng nobya ay sapilitan para sa kasal. Bukod dito, sinabi ng Surah Nisa Kabanata bilang 4 na talata bilang 19. Tratuhin ang iyong asawa ng may kabaitan kahit na ayaw mo sa kanya.
Kaya't bilang isang asawa, nararapat siya na tratuhin bilang pantay na kasosyo sa buhay ng asawa. Ngayon, tingnan natin ang mga karapatan ng ina sa Islam. Surah Isra Kabanata bilang 17 talata bilang 23 sabi ni: Huwag mo ring sabihing af sa iyong mga magulang. Dagdag dito, sa Surah Anam Kabanata bilang 6 na talata bilang 151 sabi: Maging mabait ka sa magulang mo. Mayroong isang tunay na hadith sa aklat ng Jihad na numero ng 3106. Doon sinabi ng Propeta Muhammad, ang paraiso ay nasa ilalim ng mga paa ng iyong ina. Kaya't bilang ina ang kanyang karapatan, upang matrato ng higit na pagmamahal at kahabagan ng kanyang mga anak. Ngayon, tingnan natin ang mga karapatan ng isang sister sa Islam. Ang Surah Toba Kabanata bilang 9 na talata bilang 71 ay nagsasabi: Ang mga naniniwala na kalalakihan at kababaihan ay sumusuporta sa bawat isa. Dapat nilang hikayatin ang bawat isa sa paggawa ng mabubuting gawa, pagbabayad ng zakat, pag-aayuno at pagsunod sa Allah at kanyang messenger. At dapat din nilang hikayatin ang bawat isa na ipagbawal ang kasamaan. Nangangahulugan iyon kahit na ang mga naniniwala na kalalakihan at kababaihan ay hindi magkakaugnay sa isa't isa, dapat silang suportahan sa lipunan tulad ng isang kapatid. Kaya't bilang isang kapatid na karapatan niya, upang mabigyan ng suportang panlipunan ng kanyang kapatid. Ngayon, pag-usapan natin ang mga karapatan sa pang-edukasyon ng mga babae sa Islam. Ang unang patnubay na isiniwalat ng Allah sa buong tao sa Quran ay hindi ito tungkol sa sala o charity o pag-aayuno. Ngunit ito ay tungkol sa ikra. Ang ibig sabihin ng ikra ay basahin, ipahayag, ulitin. Sinasabi ito ng Quran sa Surah Ikra Kabanata bilang 96, taludtod bilang 1. Kaya unang patnubay na ibinigay ng Allah sa Quran na ito ay basahin. Ito ay inilaan sa kapwa lalaki at babae. Dagdag dito, isang tunay na hadith mula sa Ibn Majah Hadith bilang 224 ang nagsabi: Ito ay sapilitan sa bawat Muslim na kalalakihan o kababaihan na kumuha ng edukasyon. At kung mababasa natin ang Sahih Bukhari, malalaman natin na ang Propeta Muhammad ay nakatuon ng espesyal na oras upang turuan lamang ang mga kababaihan. Nagpadala rin siya ng mga sahaba upang lalo na turuan ang mga kababaihan. Dahil dito, kahit na sa panahon ng mga araw ng kamangmangan, maraming mga halimbawa ng mga dakilang kababaihan na naging iskolar. Ang pinakamagandang halimbawa ay si Aisha binti Abi Bakar, nagturo siya ng higit sa 88 iba't ibang mga iskolar at higit sa 2,210 hadiths ang isinalaysay sa kanyang autoridad. Ang isa pang halimbawa ay si Umm Salma, na itinuturing na pinaka-intelektual na babae at may kaalamang babae. Ang isa pang halimbawa ay si Fatima binti Qais, na itinuring bilang isang napakamay kaalamang babae. Ang isa pang halimbawa ay si Safia, na itinuturing na pinaka-intelektual na babae. Ang isa pang halimbawa ay si Umm Sulaim, na itinuring bilang isang autoridad at bilang isang matalinong babae. Ang isa pang halimbawa ay ang Sheda Nefisa, na nagturo sa maraming mga iskolar kabilang ang Imam Shafi. Ang isa pang halimbawa ay si Aisha binti Saad ibn Abi Waqqas, na nagturo sa maraming mga iskolar kabilang ang Imam Malik. Sa oras na iyon ang mga tao ay bihirang may edukasyon. Ngunit sa Islam nakita namin ang maraming mga halimbawa ng mga babae na mahusay na scholar. Kaya't bilang isang kababaihan ang kanyang karapatan, upang mabigyan ng edukasyon ng kanyang mga magulang, kapatid o tagapag-alaga. Ngayon, talakayin natin ang mga karapatang legal ng mga babae sa Islam. Sa Islam legal na lalaki at babae ay pantay. Ayon sa batas ng pagkakapantay-pantay, na kilala bilang Qisas, na binanggit sa Surah Baqarah Kabanata bilang 2 talata bilang 178 at 179 na sabi. Ang parusa ay pareho para sa kanilang dalawa para sa parehong krimen. Halimbawa, kung ang isang lalaki ay pumatay sa isang babae na ang lalaki ay hinatulan ng kamatayan at kung ang isang babae ay pumatay sa isang lalaki ang babae ay hinatulan ng kamatayan. Dagdag dito, Surah Maida Kabanata bilang 5 taludtod bilang 38 araw. Kung napatunayan na may kasalanan ang isang magnanakaw, lalaki man o babae ito, dapat putulin ang kanilang kamay.
Dagdag dito, Surah Nur Kabanata bilang 24 na talata numero 2 sabi. Kung ang isang makikiapid ay napatunayan na nagkasala, ito man ay isang lalaki o isang babae, dapat silang tumanggap ng 100 litigo bilang parusa. Dagdag dito, Surah Baqarah Kabanata bilang 2 talata numero 282 ay nagpapahiwatig. Karapatan ng mga kababaihan na maging isang saksi. Dagdag dito, Surah Nur Kabanata bilang 24 na talata numero 4 na sabi. Kung ang isang tao ay nagsasabi ng paratang laban sa kalinisan at kahinhinan ng isang babae at hindi magdala ng 4 na testigo, bigyan sila ng 80 litigo bilang parusa. Ito ang paraan kung paano pinoprotektahan ng Islam ang dignidad ng isang babae ng legal. Kaya't bilang isang kababaihan ang kanyang karapatan na maging marangal at pantay na tratuhin ng batas. Ngayon, talakayin natin ang mga karapatang pampulitika ng mga kababaihan sa Islam. Upang ipaliwanag ang autoridad ng politika ng mga kababaihan sa Islam, isasalaysay ko ang isang insidente na nangyari sa panahon ng rehimen ni Umar na pangalawang caliphate ng Islam. Nabanggit ito sa Musannaf Abd al-Razak 10,420. Sa isang talakayan patungkol sa Mahr sa Mosque, hiniling ni Umar sa mga kababaihan na huwag hilingin ang mahr sa napakataas na dami mula sa mga kalalakihan para sa kasal. Sa oras na iyon isang babae mula sa huling hilera ng mosque ang tumutol dito. At tinukoy niya ang Surah Nisa Kabanata bilang 4 na taludtod bilang 20. At tinanong niya, kapag ang Allah ay hindi naglagay ng isang mas mataas na limitasyon sa mahr, bakit hihilingin sa kanila ni Umar na maglagay ng isang mas mataas na limitasyon? Nang marinig ito, si Umar, ang pangalawang caliphate ng Islam, sumang-ayon sa sinabi niyang mali at agad na binawi ang kanyang pahayag. Mula sa nabanggit na halimbawa maaari nating makita iyon, isang ordinaryong babae mula sa huling hilera ng masjid ang tumutol sa paglabag sa konstitusyon at agad itong kinilala.
Kaya't bilang isang kababaihan ito ang kanyang karapatan, upang ipakita ang kanyang opinyon sa pinuno. Sa ngayon, nakita namin ang lahat ng mga kategorya hinggil sa mga karapatan ng kababaihan sa Islam mula sa mga tunay na mapagkukunan. Ang talakayan sa itaas ay isang maikling paliwanag tungkol sa mga karapatan ng kababaihan sa Islam. Ngayon ay mapagtanto mo na sa Islam ang mga kababaihan ay may maraming mga pribilehiyo. Tulad ng kalalakihan at kababaihan ay magkakaiba sa pisyolohikal, psikolohikal, biyolohikal at pisikal. Batay sa mga pagkakaiba na ito, ang Allah ay nagtakda ng mga tungkulin para sa kanila. Ang ilang mga tungkulin ay magkapareho, ang ilang mga tungkulin ay hindi magkapareho. Sa ilang mga tungkulin ang mga kalalakihan ay may higit na kalamangan, sa iba ang mga kababaihan ay may higit na kalamangan. Sa makatuwid ang Allah ay nagbibigay ng parehong mga tungkulin at iba't ibang mga tungkulin sa mga kalalakihan at kababaihan depende sa kanilang pagkakatulad at pagkakaiba. Upang sila ay mabuhay na magkasama sa pagkakaisa at kapayapaan. Iyon ang dahilan kung pag-aralan mo ang mga karapatan ng kababaihan sa Islam batay sa Quran at tunay na hadith. Lohikal kang sasang-ayon na ang mga kababaihan sa Islam sila ay protektado at hindi sila nasakop. Ang kapayapaan at awa ng Allah ay nawa sa lahat ng mga taong nabanggit ko sa itaas. Ang lahat ng papuri ay para kay Allah na siyang Panginoon ng lahat ng mundo.